Habang nagpapatrolya ang U S Navy, Philippine Navy at Philippine Coast Guard sa Bajo de Masinloc, may Chinese warship na gustong sumali. Ang lakas ng loob ng China ngayon ano. Pero yung drilling operation hindi nila magulo-gulo. Balik tayo sa Scarborough Shoal. Dalawang Chinese warship nga ang bumubuntot habang nagpapatrolya ang B R P Miguel Malvar, isang guided missile frigate ng Philippine Navy. Kasama rin ang B R P Cabra at B R P Suluan. May escort nga tayong guided missile destroyer. Sangkatutak nga ang missile ng barkong pinadala ng Amerika. Sa sobrang dami nitong bitbit na missile, napakaliit tignan ng barko ng Philippine Coast Guard. Kasama ang Philippine Coast Guard sa patrol dahil tila sinasanay na to sa formation. Alam nyo ba ang balitang kakabitan na ng main gun ang P C G at permado na ang pagbili ng baril niyan?
Uh, activity natin with the Philippine Coast Guard is very important because uh, every time na mag-operate ang uh, Coast Guard natin, uh, we always support yung uh, law enforcement activities ng Coast Guard. So we are here to show that the coordination and interoperability with the Philippine Navy and Philippine Coast Guard, to include yung uh, partner nations natin, is uh, uh, in, uh, enhanced and improved through the conduct of uh, maritime cooperation.
Yung barko ng China ang nagpakita. Ang isa dyan dinikitan pa ang nahuhuling barko ng P C G. Bukod tanging P C G ship lang ang dinikitan nito. Pero takot namang lumapit sa warship ng Pilipinas at warship ng U S. Ibig sabihin, namimili lang ang China ng bubulihin. Pag kaya nila, mayayabang ang mga incheck na yan. Bahagyang nainis nga ang U S warship sa ginagawa ng China. Kaya nagpaiwan ito at dumikit pa sa P C G sinusundan ng mga incheck. Diyan lumayo at nagsimulang lumihis ang paepal na barko ng mga Chinese. Isa lang ang napansin ng commanding officer ng B R P Malvar. Takot ang China sa U S. Kaya pala hindi nila magulo-gulo ang drilling operation dahil bantay sarado to ng U S S George Washington.
Based on uh, previous uh, exercises, uh, similar activity, uh, similar presence were uh, monitored. Uh, wala naman po silang interference na ginagawa. Nothing unusual, ma'am. Ibig sabihin, nandun lang po sila sa area. Uh, wala silang any activity na naka-interfere sa pag-conduct po natin ng exercise.
Laging kasama sa military patrol ang Navy helicopter. Mas malawak kasi ang kapabilidad nitong makadetect ng kalaban. Kaya rin nitong makadetect ng submarine.
The air asset was the uh, tandem sa sa barko, siya yung uh, extended. Extended. So yung mga areas na hindi nako-cover ng range ng barko, meron tayong uh, air asset para na-extend yung maritime patrol and maritime reconnaissance ng barko. So Maganda tong uh, interoperability na kinakandak natin with also in other uh, foreign countries.
U S lang talaga ang katapat ng mayayabang na Chinese. Dinikitan nyo ang P C G, dinikitan naman kayo pabalik ng U S Navy. Ayun, takbo ang China. Kayo, ano masasabi nyo sa patuloy na pagtulong ng U S sa atin? I-komento sa baba ang inyong saloobin.